At ito ay yung threat na gustong baguhin ng mga commercial fishing companies at maging ng ilang mga tao sa gobyerno ang ating fisheries code.
Kini ang gihingusgan ni Joshua Mata sa ilang gihimong panagtigom sa Dakbayan. Sigon sa naisgutan nga makonsiderang progresibo nga balaod ang Fisheries Code sa Pilipinas ug adunay scientific nga basihan sa pagmanage sa sustainable nga pagpangisda. Saysay pa ni Mata nga walay rason aron nga bag-uhon ang dagway sa Fisheries Code sa nasod.
Yung mga commercial fishing companies natin, interesado na po sila na i-invade yung mga municipal waters na nakalaan lang dapat para sa mga commercial, para sa mga fisher folks natin. Ibig sabihin, gusto nilang makapasok na ang mga barko nila dun sa 15 kilometers na municipal waters.
Ang grupo nga Oceana ang hilabihan nga nangusog nga sila ang nagakontra sa ginaduso nga amendment sa Republic Act 10654 nga bag-uhon ang definisyon sa municipal waters. Sigon ni Danny Ocampo nga pinaagi sa ginaduso nga amendments, pagatugutan na ang mga komersyal nga panagatan nga makasulod sa mga kadagatan nga gitakda nga alang sa mga munisipyo.
Ang Oceana kasama ang ibang mga mangingisdang grupo at ibang mga NGOs, tinututulan namin yung amendments kasi unang-una, hindi pa nga napapatupad ng buo yung ating kasalukuyang batas, gusto mo nang baguhin. At sa tingin namin, talagang makikita mo na ang pinakamalaking problema ay hindi yung batas, yung implementasyon.
Samtang ang grupo nga Sapong Masla Fish Cage Operators nga usa sa mitambong sa maong forum ang nagpasalamat nga sila ang nakatambong sa maong panagtigom. Sigon ni Abdullah Saidin nga pinaagi sa maong forum, nahatagan sila og katin-awan may kalabutan sa ilang katungod og sa planong pag-amyendar sa Fisheries Code nga usa sa dakong bahad ilabi na ngadto kanila nga mga gagmayng mananagat.
Actually, nalipay kay mi karon kay murag nahatagan nag pansin, no, ang problema sa mga fisher folk sector kabahin sa may plano pag-amyenda sa Fisheries Code. Nalipay mi ang mga fisher folk.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Danny Case sa Brigada News Gensan. Brigada News.